Yan po mga idol, no? Mm, ayan po mga idol ang ating uh, uh, ginatunaw na kwan, abono. Itong abono natin idol is tulo ka klase, no? Ihalo-halo natin ang atong abono, no? Para epektibo gyud ang atong abono. Pero mas better gyud na, much better na ano, na mag-abono tayong ilubong, ilibing sa puno, no? Sa lupa, ilibing sa lupa, mas maganda talaga, no, ang resulta. Pag matagalan, di katulad ho nito, uh, natunaw na po siya. Pag madalian lang po ito para po makasurvive ang ating mga uh, tanim. Katulad po ng aking uh, tanim ngayon na siling labuyo mga idol. Ganon nyo lang, no? So mas, uh, kahit pakunti-kunti lang bawat ano. Yan ang mga idol, no? Yan. Malapit na po siya matunaw. Pati kamay natin masira na po mga idol. Oh, shout out sa itong mga farmers niya, no? Agree tayo dito mga idol. Kasi po ilang beses na po tayo nakaharvest sa ating siling labuyo. Uh, uh, ako po ay nagpapasalamat o alhamdulillah na nakarami-rami po tayo, no? Uh, sana tuloy-tuloy po. Uh, marami po tayong mga similya ngayon naka-ready po para sa next ano natin. Magtanim na po tayo. Uh, kami dito is uh, marami na po kaming gusto magtanim. Yung mga pagali natin, mga tampil natin, no? <laughs> Mga kasama, mga kaibigan, mga ano, kapatid. Marami na pong magtanim ng siling labuyo dito. Kaya ready po kayo mga shout out po sa ating mga buyer, no? Kanang mga buyer, mga legit buyer mga idol, no? Yan lang. Shout out po sa inyo. Kaya maraming salamat sa buyer po namin, no? Kahit ilang kilo po ang iintriga namin, na talagang ginakuha po niya, no? So, eh, encourage ko po, eh, encourage ko po kayo na magtanim kayo. Tanim kayo ng anumang gusto niyo na gulay, no? Ganito lang po mga idol. Uh, sa nakagusto po sa ating uh, mga videos, uh, paki-like, uh, follow naman po sa ating uh, Facebook page channel, Japorms T V. Yan po ang ating bagong channel mga idol. Uh, binago na po natin kahit konti lang pong followers natin dyan, pero sige lang. Ang ating naman po YouTube channel is, is ganun pa rin, no? Japorms T V pa rin mga idol. Uh, pagpasensya na Japorms T V, minsan lang po tayo makapag-upload ng ating mga videos kasi po busy busy po tayo mga idol, no? Minsan wala tayong load. Char.
Ayan po mga idol, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan na mga idol. Oh, wala na tayong makuha mga idol. Hindi katulad ho kanina na may makuha tayong mga abono. Pero ngayon, talagang natunaw na po siya mga idol. So, ito po is dagdagan po natin ng tubig, no? Kasi kulang po ito mga idol. Kulang po ito talaga to. Kay sixteen liters po ang kailangan natin sa isang tangke. Yan po talaga is last na po ito talaga na abono. Ubos na po abono natin. Para makauwi na po kay mag alas kwatro na po ng hapon. Araw po ngayon ng uh, Lunes mga idol. Shout out po sa mga estudyante natin dyan, no? Uh, ingat-ingat po tayo. Lahat po ng mga trabahante po. Uh, ingat-ingat po tayo, no? Malapit na po kayo mag-uwian. Ako rin, mag-uwi na rin ako ngayon mamaya-maya pagkatapos. No? Ayan. Uh, bye-bye, bye-bye po sa inyong lahat, no? Japorms T V. Mga kaagri, mga ka-farmers po, mga kasiling labuyo, mga idol. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Ito po si Japorms T V, hindi gwapo, hindi tisoy. Charming natin mga kalabing. Char, char, char. Sana all. Kaya yan mga idol. Bye-bye!